So ayan mga idol, advance Merry Christmas and advance Happy New Year everyone. So dito sa amin mga idol, super saya gawa na siyempre meron kaming Christmas party. Then meron din pong nagpapakita ng kanyang talent. So ayan si Sir Jeff. Rumarampa, rumarampa na si Sir Jeff at nagsushow na siya kasi nga gusto niya maaliw lahat-lahat ng mga bisita. So ayan, nagpa-power dance siya mga idol. Tingnan natin mga lods kung ano ang talent na ibibigay niya. So ayan na mga idol, tingnan natin.
Wow!
So yun nga mga idol, tuwan-tuwa yung mga nanonood nating mga kasamahan sa trabaho. So kung kaya sila talagang aliw na aliw mga idol sa pinakita <laughs> na talent ni Sir Jeff. Dahil itong gabi na ito ay merong pa-contest. So ayan yung dance contest mga idol. So ayan, tingnan nyo mga idol ha, yung kanyang talent. Bibihira lang talaga tayo makakita ng talent na ganito mga idol. Tara, tapusin natin mga idol. So ayan mga idol, sa hindi pa nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na kayo and paki-like din sa ating mga videos mga idol. Sa ganun, i-update kayo sa mga videos na i-upload ni Tatay Vlog. So ayan mga idol, talagang super effort na effort talaga. O ayan no, may back tumbling pa si Sir Jeff. Ayan. O, di ba? So tara mga idol, thank you, thank you so much sa pag panood ng ating video. Thank you so much to all of you and advance Happy New Year. Thank you. Yay!
Oh my God!
So thank you for watching everyone. Bye-bye.